Maraming mga magsasaka ang talagang masama ang loob dahil inaasahan nila pag anin sila, makakabawi sila ng konti sa mga gastos nila sa abono tsaka patubig tsaka krudo.
Oo. Mm.
Eh,
Binabarat.
binabarat dahil yung mga trader naman, bibili sila ng palay sa tingin nila ganito dapat ang presyo ng bili ng palay para mailusot nila doon sa 45 o 41.
Mura nga eh. Eh, oo naman.
Kaya yung farmer ang sumasalo ng problema actually.
Oo naman. Teka muna, ang isang hindi masyadong natatanong ngayon sa mga panayam sa inyo, eh di ba may ibang klase ng bigas na hindi pasok sa 41 to 45 pesos? Tama ka, Raul, di ba?
Oh yes.
Eh, yan bang mga bigas na yan ay pinoproduce din, itinatanim din ng ating mga local farmers?
Oh yes. Well, marami dyan imported.
Ah,
Makikita nyo may mga tatak sila imported, imported. Pero meron din tayong mga bigas, yung mga dinorado, at yung mga magagandang klase na locally produced yun.
ah, atin yon. Sa atin yon.
Labas yan sa 41-45 na WMR tsaka RMR.
Ayun.